Oh, Daddy Paul! Daddy Paul!
Mama! Naiyak.
Dylan Tot! O, ito, pakita natin ito kay mama mo, oh.
Tara na, baka malaglag yung balik ko na.
Daddy Paul.
Dati pala eh, lagi yung magkasama niya.
Daddy Paul natin. Papakita natin ito kay mama mo.
At?
Papakita natin ito kay mama Kio mamaya.
Iyak.
Oh, mama, oh.
Mamaya, mamaya, palo natin yung sinabi mo.
Pakita
Daddy Paul!
Ito to, oh, yan, oh.
Ayan ba si Kuya Paolo? Kasi Kuya Pao, oh. Laro kayo, oh. Dalawa pala cellphone mo eh.
<laughs>
Favorite game, cellphone pa. Talo ba Kuya?
Wow!
Kuya, cellphone. Ay,
Wow!
Wala. Pa, P S P, may cellphone pa.
Puro lang iPad eh. Tara, sabi tayo.
Wow! Ang laki na talaga ni Dylan Tot, ah.
Ayaw niya eh.
Sabi ko lang gadget, ah.
<laughs>
Ah.
Meron na yata siyang iPad. Meron na siya.
Puro gadget yung katawan ko, eh.
<laughs> High-tech na high-tech ka na.
Ay.
Ayan, oh. Bait ni Tita, oh.
Ayaw niya.
Binigyan ni Tita Menchu, oh.
Wala pa raw sa cellphone. Ay, wala pa sa cellphone. Ayaw niya.
Mamaya, makikipaghabulan na yan.
Marunong na yan mag-C R mag-isa.
Wow! Wala na palang diaper yan.
Wonderful.
Okay mo na, para hindi na iyak yan. Eh, bango ah. Bango ah.
Daddy Paul.
Bumbo yung ball eh.
Daddy Paul daw eh. Daddy Paul.
Hinila si Mami Kay. Ay, si Mami Kay, oh. Mami Kay.
Papakita natin to kay Mami Kay, oh, kay Mami mo, oh.
Ay, si tita mo, oh.
Papakita natin to kay Mami mo. Upload natin mamaya.
Oh.
Oh.
Ay, Ming Ming, oh.
Ah, may may.
Ayan na yung Ming Ming ni Lola. Ming Ming. Ming Ming. Una daw, una daw lang. Ming. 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 Lola, oh. Oh, wow. Ganda ni Wala natakot yung bata.
Wow.
Oh. Oh. Naiyak. What? Wala na.
Ang tatas na talaga magsalita eh, no?
Ay, tinan mo na Wala na may mingming ni Lola.
Diretso-diretso na.
Dumami na.
Oh.
Oh, ayun oh. Ayun oh. Oh. Oh, oh, may higa na siya oh. Tatawag mo Mingming. Tay. Tay. Oh, yun na si Tisay oh. Tisay. Oh, Tisay.
Jay, Jay.
Oh.
Jay. Mamaya nga.
Oo, andyan na.
Friend mo ba si Auntie Kay mo sa Facebook?
Yes, tagal na.
Mamaya pagdating niya uncle mo, mag-sign in ka para makita ni Lola mo may bagong pictures yan, oh.
Wow! Kung bubuksan mo ako, bubuksan na ang Facebook ko. Kaya bubuksan para hindi ako malaman.
Wow.
Wala palang mingming ni Lola, oh.
Puro, puro gadget, ah.
Oh, wow.
Ha? May ano yan, ano to?
Oh.
Wow, meron ka palang P S P. <laughs>
Ano ba yan ito?
Para niya.
So, si itong batang ire.
Ay, hindi ko alam yung mga yan eh.
Baba mo na, huwag mo ipapaalis kahit baka ayun, dami mingming, oh.
Ah, mamaya, tingnan natin, mami, ha? Tingnan natin doon kay mami mo sa loob, ano?
Hmm.
Turo mo mamaya, mami, ha?
Oh.
Mamaya, mamaya.
Sino? Ayun, hindi ko yung Lola, dami na malaki. Oh.
Oh.
Madami na.
Yung mga dito nila. Yo, yung mga dito nila.
Oo, mainit na dito.
Opo, opo, opo. Opo. Dito sila niya.
Oh, sila mo yung basta ni Lola, oh. Ayun, oh.
Madilim.
Oh, nakatingin doon kay Tita, ano, ay kay Tita Nene, oh. Oh, meron pa dun, oh. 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 Dali natin dyan.
Baba na, dali. Baba na, laro na.
Uy, umiiyak yung sila may Mingming, oh. Nagpupudpud, oh. Oh, tinan mo, oh, dumi, oh, dami, oh.
Naugasan na ba lahat ng ano? Lahat ng kutsa, ng lahat ng ano?
Ito kinakain.